Guys, good morning! Sorry, late na ako naka-vlog kasi we're busy, kakain kami dyan, oh, sa park, sa harap ng dorm. Kaya I'm busy today. Ang hirap pagsabayin lahat. So, ayan ang mga gamit namin. Dala-dala ko na. I mean, dinala ng dalawa palabas kasi ako galing work. Tapos yung dalawa, day off nila. Sila nag-prepare niya. Pupunta kami dyan. Maghanap kami ng spot dyan. Maganda yan eh. Kita mo yun. Doon. Mamaya. Inaantay ko yung dalawa kasi namili pa sila ng lulutuin namin. Like, I'm so haggard today. I'm so haggard kasi nagmamadali kami. Mainit na. Ayan na yung dalawa oh, sa pagkatagal. Ko na lang to. <laughs> Guys, oh, magsiset up na kami. Nandito kami sa my park. Dito banda-banda, oh. Banda-banda dito, banda. <laughs> Basta dito, malawak yan siya, oh. Tapos doon, harap lang siya ng dormitory namin doon. Ito guys, ang gamit naming lutuan, oh.
Ako na nga, yung
Butane.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the
May paregalo sa akin ng galing Pinas, oh. Ooh, ang tawag dito? Thank you, Rose Ann. Anong pangalan nito? Brownies. Meron ba kayo? Thank you for the brownies. Sarap niyan. Spam. Asan yung lata?
Masarap, masarap yan, par. Par.
Nasaan yung lata?
Par.
Tingin ako.
Masarap yan, par.
Par. Tawag par. Oh, par. Ito yung spam par. Sabi nito, oh.
Ay, wala yung ano, itong, no?
Hamburger. Sarap nito.
Wala siyang ano.
Sarap.
Meron yung iba Sarap ng strawberry.
Sarap ng ano. Ang sarap ng brownies. Nakaka-addict.
Kinain mo lahat?
Guys, we're going to cook ano.
Pwede you put ano?
What are you going to cook?
Saan ka? Andito! Kasi dyan ka ba magluluto? Hindi.
Asin?
Lagyan ko lang asin tsaka magic sarap.
Straight from the park. <laughs> Straight from the park.
Where's the magic sarap? Ako, masarap. <laughs> Ito, magic sarap ako.
Ito lang yan?
<laughs> Hindi, marami dito.
Ah, kala ko Hindi,
Lalagay mo lahat.
What are you going to cook, Mary Ann?
I'm going to cook you.
You're going to cook the?
You.
The?
Your egg.
We're going to cook sinigang in the park.
Ha? No.
Ano ba?
Itlog.
Itlog pa lang yan. Bakit may bawang sibuyas?
Siyempre. Tama na ito.
Kanina pa ako. Tadan! With the gang! Gangster! Masarap ba yan?
Oo, lasang ano. Ilalagay ko lang dito ha. 2, 4, 6, 8, 9.
Huwag mo na i-divide.
Hindi, binilang ko kasi baka mamaya 8 na lang yan. <laughs> Anong i-divide? Grabe ka na i-divide.
How dare you?
Para naman. Yes, yes. So what?
Mary Ann is cooking adobo.
No!
What are you cooking?
Ano paminta?
Straight from the <laughs> kalsada.
Tama na! Nalagyan mo asin?
Not from the beach. <laughs> Oh, sarap na yan. Pwede ba yan na lang ulamin natin? Huwag mo lagyan ng itlog.
Ayoko na.
Lagyan mo ng ano, bagoong. <laughs>
Hindi siya nakain ng bagoong. Ang arte niya, no? Kumakain ka ng bagoong?
Bagoong?
Oo.
Yeah, I eat bagoong.
Kumain tayo ng bagoong sa harap mo.
Guys, mukbang tayo nitong brownies. Ang sarap-sarap niya. <laughs> Ang sarap. Tour ko kayo dito sa park. Wala nang pagtuturan pala kasi mainit. Ayan o, yung park. Maganda dito pag gabi eh. Yan. Madaming nag-ano dito, madaming nagja-jogging sa umaga. Ngayon kasi ano na, 8 na, mainit na.
Ang hirap pag ano, matunaw. Ang lalaki tuloy. Okay lang. Ang kamatis. Ang tagal maluto.
Baka may tubig.
Hindi ganyan, no? Hindi yung kamatis. Ang tagal mag ano.
Kasi malalaki siguro.
Oo, ang laki ng okay. Ayoko.
Kaya mo. Ang sarap niya. Saan, anong brand ba to?
Ano?
Sa'yo may isa, meron pa dun. Ayaw ni Rosma.
Ayoko. Kainin mo.
Ayaw mo?
Kainin mo na.
Bakit? Pwede na siguro yan. Sabaw natin sa kanin.
Asan ang lagayan ng itlog?
Dapat yung dinala ni Rose ang mga tuyo, gaing, ganyan.
O mga kamote, no? Isang sapad na. <laughs>
Starbucks pa ata dinala niya.
Sunog na. Lagyan mo nga mantika.
Aras na mantika.
Grabe pala yung memories ko dati. Mga dadramata ako dito.
Ito nga sa YouTube ko, ginagawa ko na lang memories. Pag nakakalimutan ko anong ginawa ko, tinitingnan ko sa YouTube.
2017, 2018, alam mo yung mga memories. Nakakaiyak naman yan. Ano ba yan?
Pag uwi niyo yung Pinas, panoorin niyo to. Sabihin niyo, ay dati payat pa ako. Marian, ano? Ay dati ang ganda ko pa. <laughs>
Ngayon eh, ano na ako.
Ngayon eh, asawa na ako. Tapos yung asawa ko walang tawa. <laughs>
Sino kaya yun?
Tapos yung, ang tawag doon? Basta guys, alam nyo na yan. You see the future in the future.
Nasaan na yung luto?
Pwede na siguro natututong na yung ilalim.
Tikman mo nga.
Bibili nga ako ng cord nung ano, nung sa power bank ko.
Wala.
Hindi pwede yung iPhone.
Hindi nga.
Ha?
Hindi.
Kaya nga, pwede bang, hindi, ang power bank ko, pwede mo siyang i-charge sa iPhone. Pero, ay hindi, pwede mong kang di ba isasaksak mo sa yung iPhone sa power bank? Pwede. Pero pag i-charge mo yung power bank sa paglalagyan mo ng laman, hindi pwede yung iPhone.
Siyempre, ano yun eh. Ang power bank, yung iba yung cord noon.
Kaya nga, kailangan niya ang cord niya pang Android din, pang Android.
Android.
Kaya bibili ako.
Nilagyan mo asin?
Sayang yun eh.
Oo.
Tama.
Guys, luto na yung aming second menu. Ano yung first menu? Yung aming ano.
Hamburger.
Ba't di mo pinanubos?
Ah, sige. Hindi, ilalagay ko sa ano. Asan ang pag...
Guys, baka palayasin kami nito.
Doon lang nag...
Magtatrabaho sila.
Sabay sa
Sinigang, bilis na sinigang na.
sinigang.
Bakit hindi ka nagsasalita? Nandito ko lang pala. Oh, yan.
Aka na, binabad ko yung sa mantika. Aka na.
Lutuin ka na. Oh.
Ay, yung talong pa pala.
Hindi naman ata tayo papalayasin yan. Hindi naman kanila tong lupa.
Nakalimutan ko yung talong.
Meron tayong hipon for sinigang later.
Asan na yung
Sinigenggeng.
Yeah. Ay, dapat nilagyan ko muna yan ng asin, no?
Sinigenggeng.
Di ba sa... Di na nila
At ang nauna ay sibuyas with no apoy pa. Wala pang apoy.
Sabi ni Elsabi, ah, sana all sarap niyan.
Nakita nga ako kanina ni Karen eh. Tinanong ko saan ako pupunta.
Ano sabi mo? Diba mo?
Alam na ata niya, nakita na niya yung bag eh.
Saan na yung Nor?
Oh, naputok-putok. Naputok-putok.
Yung Nor. May Nor ka ba?
Ang ganda naman ng aming ano, cook.
Hindi ako Coke, Pepsi.
Pepsi pala.
Ma'am, pais
Ang namin naging ano na, sinanlag. <laughs>
Buksan mo nga yung tubig.
Naging sinangag.
Huh?
Guys, ganito kahirap ang mag-outing-outing.
Ang buhay dito. <laughs>
Kaya, kung ako sa inyo, ang advice ko, magdala na kayo ng luto na. <laughs> Para kakain na lang.
Hindi mo naman ma-enjoy.
Charot. Sabi ni Mary Ann, need daw enjoy. Mas nai-enjoy talaga pag cook.
Uy, dapat nagdala tayo para boodle fight, di ba?
Ha?
Ganun, boodle fight.
Ano?
Sige, ilapag mo dyan. <laughs>
Saan natin nilalapag?
Kaya nga, wala nga dapat nga.
Maghanap ka ng dahon dyan ah.
Maghanap tayo ng dahon ng saging dito. Meron nata dito.
Wala man.
Sana nasa gubat na lang tayo, no?
Ibang sinigang to.
Anong ibang sinigang? Guys, oh, masarap. Masarap yan.
Wala nang tubig.
Yummers.
Dagdagan ko pa?
Okay lang yan, lagyan mo tubig. Huwag kang manghinayang tubig pa dito. May tubig pa sa ni ano.
Si Mary Ann.
Oh, hindi mo na ako magtutubig. May tubig ako dyan. Mamaya, yung ihi natin, yun din ang iinumin natin pag wala tayong tubig.
Huwag na mamatay na. <laughs>
<laughs> Tingnan natin yung view dito sa kabilang kapitbahay.
Dapat dinala mo yung speaker mo eh.
<laughs>
Ay, grabe na, binibitbit.
Oo nga, no.
Tayo, binibitbit.
Di sana nagkanta-kanta kayo ngayon. Yung kabilang ano, guys, oh. Madamo. Ay, nahulog. Madamo. Oh. Bakanting lote siguro to. Yan, oh. Ano yung punong yan? Di ba ginagamot yan? Ginagamot yan eh. Alam ko sa amin. May punong ganyan eh. Yun. Sunod magbabarbecue naman kami, guys. Dini, sa park lang. Tingnan. You eat and you eat. Pala yung binili kong prutas nung nakaraang araw, hindi ko pa nakakain, oh. Tingnan nyo. Hindi naman siya apple eh. Ang laman niya parang peras. Yung lasa pala, yung laman. Peras, kastanyas na marami. Guys, naiihi na ako. Wala namang CR dito. Look! Look! Nothing. Grabe, ganito pala pag naiihi ka na sa isang lugar na wala kang maihian. My God.
It's all pre-paste. Guys, akala ko semento. Ano ba to? It's like asin. Asin to?
Tikman mo nga.
Bakit may asin dito?
Tikman mo nga.
In the middle of nowhere, there is asin. Tikman ko nga.
Tikman mo nang makonfirm natin.
I don't want. Hala guys, oh. Siguro ano to? Gold of mine. Gold.
Crystal.
<laughs> I think it's so many asin. Guys, what I found? There's a baby. Here. Ang tawag nito? Suso.
Saan pa tayo?
Yeah. Update to our sinigang. The sinigang is so...
Ate, lagyan ko na nga nito.
hindi pa kumukulo. Ang daming nagwo-work dito sa may banda sa amin. Sa may dito sa malapit sa amin. So many, many working people over there. Eee! It's so ano. Guys, the ulam is ano na. Is maluluto na already. Going to cook already. Nilagyan na ng sinigang mix. Ni Ate Rose Ann. I think it ano to, Starbucks, charots. <laughs> Charots lang. Ang mga kasama ko ayaw nilang kumain ng matamis. Ako na lang. Crunchy. Crunchy. Parang sarap. Hindi pa kami nakain ng kanin, busog na ako. Tingnan niyo, may ibon no, nalakad. Malaki. Parang pato. Anong tawag dyan? Zoom natin. Guys, meron pa tayong talong dito. Piprituhin namin mamaya. Ayan na. Matagal pa ba yarn? The people are hungry. Hungry. Tingnan nyo guys, yung nagbibigay ng lilim sa amin. Kakaunti yung dahon. <laughs> Mamaya mainit na dito.
Parang ganun, oh. Mga ganyan puno, oh. Mamaya, mainit na dito. Lilipat na ulit kami doon. Maghanap kami ng malilim. Guys, oh, mainit na. Kakain kayo mamaya. Mainit na. <laughs> Oh. Dala-dala pala namin tong ano. <laughs> Dala nila yung aming binili sa Carrefour.
Mamaya lagay mo na itong hugasan, ha. Malamang matutulog na ako.
Ito yung ano, ito yung mix na flavor niya.
Huwag mo ganyanin kasi.
Nag-aaway yung dalawa. Wait lang. Ayan oh. Mix flavor siya. Ang sarap-sarap nito guys.
Ba?
Nakaka-addict siya. Promise.
Palawa mo pala.
Ba't ang bet ko yung kulay puti? Bakit walang kulay white dito, Rosma?
Ha? Wala nga.
Green, yellow, pink. Ayan. Yan. Try nyo to guys pag napunta kayong Carrefour. Carrefour.
Pinapera ng kapalaw.
Meron din yata sa ibang bansa ng Carrefour eh.
Wala ka.
Try nyo.
Guys, takip.
Gawa tayo ng sausawan. It's ano, toyo mansi. <laughs> Toyo na may kalamansi. Yan. Video. While you're busy, charot.
Okay na.
Kasi ita lang yung kamay ko. Guys, we're ready to eat na. Montage. Tada, may kanin, may spam, itlog, to prinitong talong, at the star of the show, sinigang, geng, geng, geng. Tapos ang view namin, oh, diba? Walang bayad yan, libre yan. <laughs> With our cook na maganda. Ay, sus! Tapos ang daddy naming cook. Ang daddy. <laughs> Ito si mommy. Kain tayo, guys.
Ilagay na sa gilid! Ang pangit!
Kain po. Guys, so, kuha na tayo ng ating...
Ay, kuha ka na.
Can you give me a little bit, please? Oh, it's so many, but it's okay. <laughs> Thank you. Ang arte. Kuha tayo ng itlog.
Di ba may mga kutsara?
Tikman natin ang luto ng mga Ilocano.
Ayun, tatlo lang.
Proud to be, ang specialty ay itlog. <laughs>
Ano bang problema mo?
Guys, kain kayo. Tawagin nyo na yung mga guys doon na worker.
Merienda na, merienda.
Guys, merienda tayo guys.
<laughs>
Sa gitna ng gubat.
Wala ka dyan. Dahil ko sa Taiwan.
Tikman natin tong spam ni Mary Ann Tutut. And the talong.
And the eggplant. And the soy sauce, of course. And you put it in the talong. And then we're going to eat.